Isang karaniwang Biyernes ng hapon sa opisina ng Ascent Solutions. Dito nagtatrabaho si Mateo, isang binata na ipinakilala bilang trainee sa IT. Ngunit mas madalas na gumaganap bilang utusan ng lahat. Tahimik siya, walang kibo, at laging nakasuot ng simpleng damit. Isang perpektong target. Sa pantry, makikita sina Kathy, isang sales executive, at Ronnie, isang senior developer na nagkakatuwaan at gumagawa ng mga utos. Madalas siyang pagtawanan ni Kathy dahil sa mabagal daw niyang pagkilos. Para kay Kathy, si Mateo ay hindi empleyado, kung hindi isang personal assistant na walang bayad. "Grabe, Ronnie, alam mo bang tinawagan ako kanina ni Mateo? Akala ko kung ano. Tinatanong kung anong gusto kong kape dahil bababa siya. Sabi ko, 'Mateo, large caramel macchiato. Sagot mo yan ha, di ko yan babayaran sa'yo." Sabay tawa ni Kathy. Si Ronnie naman, mas masahol. Ginagawa niyang personal delivery boy at taga-ayos ng mga depektibong kagamitan si Mateo. Kahit hindi naman iyon ang trabaho nito. "Classic yon. Tingnan mo nga yan. Pumasok lang naman yan dito bilang trainee. Pero ginagawa na nating personal delivery boy at taga-kumpuni ng printer. Hoy, Mateo, di ba sabi ko sa'yo, i-organize mo na ang mga folder ko. Kailangan ko yan bago mag alas 5." Ang sigaw ni Ronnie. "Ginagawa ko na po, Ronnie. Malapit na akong matapos." Ang marahang sagot ni Mateo. Bagamat nasasaktan at napapagod, tahimik lang na sumusunod si Mateo. Ang tanging nagbibigay ng atensyon sa kanyang kalagayan ay si Tanya, ang HR coordinator na madalas makikita ang pang-aabuso. "Mateo, ayos ka lang? Sobra na sila ah. Bakit hindi ka magsumbong?" Ang may pagmamalasakit na tanong ni Tanya. "Salamat, Tanya. Kaya ko to." Ang mahinang sagot ni Mateo na may ngiti pa rin sa mga labi. "Kailangan ko lang makita kung paano talaga sila magtrabaho dito." Ang bulong niya sa sarili. Lumipas ang mga araw at lalong naging matindi ang pang-aapi. Isang umaga, sa meeting room, hinarap ni Ronnie si Mateo sa harap ng ibang kasamahan. "Kaya dapat, Kathy, etong si Mateo, tanggalin na natin. Liability lang, walang silbi. Tignan mo nga yung inihanda niyang presentation para sa board. Ang pangit ng font. Baka mapahiya tayo kay Mr. Reyes." Ang may pangungutyang sambit ni Ronnie. "Correct. Oh, Mateo, di ba pumasok ka bilang IT support? Kung hindi ka marunong sa trabaho, umalis ka na lang. O kaya mag-janitor ka na lang, mas bagay ka doon." Ang sabi ni Kathy.
Sa pagkakataong ito, hindi na nagawang ngumiti ni Mateo. Ramdam ng lahat ang bigat ng mga salita. "Sino po ang dapat maging janitor?" Ang tanong ni Mateo. "Natural, ikaw. Sino pa ba? Bawas-bawasan mo kasi ang pag-inom ng kape para gumana naman ang utak mo." Ang sagot ni Ronnie, sabay tawa. Ilang sandali pa, iniwan siyang mag-isa ni Ronnie na may huling utos bago ang board meeting. "Mateo, power cable ng laptop ko, hindi ko mahanap. Siguradong ikaw ang huling humawak. Dali, humanap ka ng replacement. Baka mapahiya ako kay Mr. Reyes. Tanga ka kasi." Dumating ang araw ng board meeting. Ang lahat ay nagtipon sa boardroom, naghihintay ng anunsyo tungkol sa bagong major investor ng kumpanya. Si Ronnie at Kathy, abot-abot ang kaba. May halong inis at pagtataka dahil hindi makita si Mateo. Meron kasi silang ipag-uutos. "Salamat sa inyong lahat. Bago natin talakayin ang quarterly report, meron tayong importanteng anunsyo. Narito ang investor na bumili ng 51% share ng Ascent Solutions. Siya na ang majority owner at chairman of the board." Ang pagbubukas ni Mr. Reyes. Biglang bumukas ang pinto. Pumasok ang VP of Operations, si Mr. Garcia, at sa likod niya ay si Mateo. Nakasuot ng designer suit. Nagbago ang tindig nito at aura. "Bakit siya dito?" Bulong ni Kathy kay Ronnie. "Ba't ang formal niya?" "Mga kasama, hayaan ninyong ipakilala ko ang bago ninyong chairman." Sabay lingon ni Mr. Garcia kay Mateo. Tumayo si Mateo sa harap ng mahogany na mesa. Sumenyas kay Mr. Garcia na tumigil. "Salamat, Mr. Garcia. Ako na." Sa mga sandaling iyon, tinignan ni Mateo ng diretso sina Ronnie at Kathy. Ang dating tahimik na tagamaswat ay nagkaroon ng otoridad na hindi nila pa naririnig. "Ako si Mateo Garcia, Jr., ang founder's son at ang majority owner ninyo." "Boss, ikaw? Pero, ang kape, ang flash drive, ang power cable." Halos hindi makahinga si Ronnie. "Hindi ako trainee o IT support. Pinilit ko lang si Daddy na hayaan akong pumasok dito nang walang nakakaalam ang totoo kong pagkatao para makita ko kung paano talaga magtrabaho ang mga empleyado. Mateo, yung kape. Prank lang talaga yun. Sorry." Nanginginod na si Kathy.
Hindi prank ang tawag sa pang-aapi, Kathy. Hindi entertainment ang tawag sa pang-aabuso sa isang taong akala ninyo ay walang kapangyarihan. At doon nyo ipinakita ang tunay ninyong kulay. Mr. Reyes, Mr. Garcia, dahil sa consistent at repeated acts of professional misconduct, tinatanggal ko sa kumpanya sina Ronnie at Kathy, effective immediately. Tanya, ikaw na ang bahala sa termination papers nila. Umupo si Mateo sa silya ng chairman. Ang kanyang tingin ay matigas at walang awa. Ngayon, mag-uumpisa na tayo. Ang unang agenda, zero tolerance policy sa lahat ng uri ng workplace bullying. Sa Ascent Solutions, ang respeto ay hindi optional. Ang dating tahimik na tagamaswad ay nagpakita ng kanyang tunay na kapangyarihan. At ang Ascent Solutions ay tuluyan ng nagbago simula noon. Ang aral ni Mateo, huwag kang tumingin sa panlabas na anyo ng isang tao dahil baka siya pala ang may-ari ng lugar na iyong ginagalawan.